Ay, video.
Video.
Guys, welcome to our channel! At
Welcome to our kitchen.
vlog ko yan. <laughs>
Ay, vlog pala niya.
Ayan guys, ngayong gabi walang kain si Lola! <laughs> Okay na yan. Ayan guys, seven ten na yung kain ni Lolo. So habang nag-aantay kami ng kain, eh, vlog-vlog muna. Uh, paki, ano na lang din, like and share. <laughs> Ayan yun guys, <laughs> nagbabalik kami. So mamaya, meron kami sorpresa yun. Iba-vlog natin yung big boss natin. <laughs> Kung paano siya kumain. <laughs> Yun, lagyan natin ng camera, yung side by side niya, no? <laughs> Hi guys! Ayan. Medyo matagal-tagal pa. four minutes. five minutes to go. Kakain na si Big Boss. Gretchen, say hi naman sa mga viewers natin.
Hello all.
I- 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 i-plug mo yung ano mo, yung channel mo para at, 'di ba, yun, maano ka rin nila.
Sana all.
Ma
Subscribe to my channel.
ano eh, w w w dot a a a dot
w w w dot youtube dot com. <laughs> Gretchen T.
Gretchen T.
T happy.
Gretchen T. Ayan, Ate Ibiang. Ginapanawagan ko si Ate Ibiang Lucipa.
Si Vivian. Hanapin mo na yung channel namin.
Oo.
Channel Channel one.
Five.
Sa Ate Mildred, Channel eight.
Ako yun.
Oh, sa'yo yung eight.
Oo, sa akin yun eh.
Ay, Channel ten daw yung ka Ate Mildred. Ka Ate Lynette, Channel twelve.
<laughs> Ba't ang layo niya?
<laughs> Channel, ano sa'yo? six. Ka Ate Suzette. Hmm, may nagmamay-ari ng ibang channel. Ate Suzette, eleven na lang sa'yo. O, sige.
So, ito, tumahimik tayo ha. Wait lang.
Nasa baba.
Ba't hindi na makon?
Ako na nga kasi doon.
Oy, kara. Hindi ako marunong.
Ano ba naman yan? Wala na.
Hanap kami ng napatay! Hi guys! Welcome to my channel. <laughs> Ayun.
Ano yun?
Natawa ako sa channel agad.
Ano yun?
Iba-vlog natin.
Parang ang takot-takot siya. Te. Te. Game, ano pa?
Iba-vlog natin kung paano ako timplahan ni Ate Mildred ng kape.
Tapos, hanggang saan? Ito lang dalawa.
Diyan.
Pwede mo siya i-extend.
May kape.
Ayoko nga. Bahala ka dyan.
Sarap niya guys. Kuha-kuha niya yung lasa ko.
Char. Lasang lasa daw niya. Pwede mo ipalaki sa'yo.
Ah, yung dalawa?
Cheers!
Ayun. Busy sila kung paano <laughs> i-edit yung mga new upload nilang video.
No upload, i-upload pa nga lang.
Oh, ay, oh, ayun yun pala. Yun i-upload pa nga lang.
Then.
Guys.
Anong buhok? Anong shampoo yan?
Pantene.